Lord, salamat sa magandang gising. Panginoon, maraming salamat sa bagong araw. Maraming salamat sa bagong pag-asa na nasa aking puso ngayon. Maraming salamat sa magandang gising na iniregalo mo sa akin ngayon. Salamat sa bagong araw na ibinigay mo sa akin ngayon. Alam kong mararamdaman ko na naman ang iyong guidance sa aking buhay. Maraming salamat sa mga instructions na natanggap ko sa aking puso. Alam ko na laging ang puso ko ang lagi mong kinakausap. Kilala mo ako, Lord. Alam mo kung ano ang laman ng aking puso at isipan. Hiling ko po sa inyo na lagi niyo po itong lagyan ng magagandang bagay para sa isang tahimik na araw. Alam ko din, Lord, na patuloy mo akong aalagaan. Tulad ng mga nakaraang mga araw na nagdaan kung saan naramdaman ko ang iyong pag-aalaga na bahagi ng iyong pagmamahal sa akin. Salamat din, Lord, dahil babantayan at bibigyan mo ng pag-aalaga at proteksyon ang lahat ng miyembro ng aking pamilya sa lahat ng oras at sa lahat ng araw. Oo, may mga problema din akong mararanasan, pero sa blessings niyo pa rin ako magfo-focus hanggang sa matapos ang aking araw ngayon. At tulad kahapon at noong mga nakaraang mga araw, I know that you will provide for me. I know that you will take care of me. I know things will be better and okay compared yesterday, Lord. Alam ko din na ang dala ng bagong araw na ito ay bagong pag-asa, bagong pagpapala, bagong mga opportunities, right people that you will put in my way so they can be a good influence in my life. Salamat din, Lord, sa mga bagong bagay na aking matututunan sa araw na ito. Alam kong patuloy mo akong bibigyan ng mga bagay at aral na makakatulong sa aking pagkatao. Kaya Lord, thank you sa magandang plano mo para sa akin, para sa aking buhay at buhay ng aking pamilya. Alam ko na ang plano mo ay mas mabuti at mas maganda sa aking plano. Ini-offer ko po sa inyo ang buong araw ko. Bigyan niyo po ito ng blessings. Bigyan niyo po ako ng bagong wisdom. Bigyan niyo po ako ng bagong kaalaman para sa ikabubuti ng aking buhay. In Jesus' name we pray. Amen.